Dapat nang maitayo ang maayos na pantalan at mapaganda pa ang paliparan sa Pag-asa Island sa Kalayaan, Palawan. Ito ang hiling ni Defense Secretary Gibo Teodoro sa mga mambabatas para mabigyan ng suporta at pondo sa deliberasyon ng 2024 budget ng DND sa Kamara. Ayon kay Teodoro, limitado ang panahon ng pagbiyahe ng eroplano sa isla dahil sa limitasyon ng runway doon. Dagdag pa ng kalihim, kinakailangang may maayos na pantalan ng isla na makakatanggap ng malalaking barko para magbagsak ng construction materials. Dapat din umanong ayusin ang runway para mas mabibigat at malalaking kargada ang pwedeng madala ng mga eroplano papasok sa isla. Sang-ayon naman si House Minority Leader Representative Marcelino Libanan sa hiling ni Teodoro. Sabi niya, dapat tapatan din ng Pilipinas ang pagpapalakas ng ating isla sa West Philippine Sea. Dagdag pa ni Libanan, tayo lang ang may pinakamababang intervention sa rehiyon. Kaya kailangang may komprehensibong estratehiya ang bansa para maipakita sa China na determinado tayo sa pag-angkin sa ating teritoryo.